Okay, magandang gabi po sa ating lahat, mga kababayan. Wala po ako kahapon kasi nga nagpagaling muna ako. <clears throat> Ngayon, ang gusto ko pong pag-usapan natin ay itong talagang mainit na pinag-uusapan. Itong tungkol sa <clears throat> issue po ng S M N I, ano? Na hindi ko na po ipapalabas dito yung mga proof na napakahabang uh, congressional hearing. Kasi ilang oras po yun eh. <clears throat> Kumbaga, i- i-summarize na lang po natin. So, I list down several. Actually, hindi pa po tapos eh. Kumbaga, ang ano po eh, itong uh, issue na ito, itong pagtalakay na to tungkol sa sa mga issue ng S M N I, nag-uumpisa pa lang. Pero, <clears throat> nakapag-list down na po tayo dito ng ilan sa mga pangunahing uh, problema na kinakaharap ngayon ng S M N I. Una, syempre pinakauna dyan na ito nga po ang naging dahilan kung bakit naungkat ang lahat ng mga mga itinatago. You know, mga kababayan, hindi po ako makapaniwala. Hindi tayo makapaniwala sa <clears throat> nadiskubre na to tungkol sa mga <clears throat> inside stories ng S M N I. The fact na ito po ay pinapatakbo ng isang pastor, ng isang uh, religious organization. Wow! Kumbaga ay parang nagamit yung, nagamit si Lord. Kingdom of Jesus Christ. So ito na nga po, yung pinakaunang issue nila ay itong uh, fake news peddling. Kaya nga nakarating dito sa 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 problemang ito dahil nag-umpisa po ito doon sa sa fake news na pinalaganap nung kanilang dalawang <clears throat> dalawang anchors na sina Eric Celiz at Lorraine Badoy, na hindi lang pala, sa totoo lang, hindi lang pala ito. This is not the first time na ginawa nila ito sa mga kilalang tao, lalo na sa mga politiko. Kumbaga, dito lang po na-trigger, dito sa issue nila, sa fake news na pinakalat nila tungkol sa travel expenses ni <clears throat> House Speaker Martin Romualdez. So ito lang po yung, kumbaga ito lang yung naging ano, parang uh, mitsa or uh, posporo, the triggering uh, point.
Kaya nagka, naungkat, naungkat yung mga nakaraang mga, mga <clears throat> pagsisinungaling nila, mga pagmamalabis na kung sino-sino na biktima nila, like uh, Leni Robredo. Marami, marami po. At ngayon nga, kumbaga yun mga individuals pa lang yun. Eh ngayon, kumbaga ito yung pinaka grabing ginawa nila na ang talagang siniraan nila at kinalaban nila, eh yun na mismong uh, Kongreso. Biruin mo, the House leader, House leadership, at saka buong Kongreso mismo, if you remember, yung uh, pinagsasabi ni ni dating Pangulong Duterte doon sa kanyang programa na Gikan sa Masa, di ba nagsalita siya doon na pinakabulok na institusyon ang Kongreso. So, isa po yun sa mga puntos na, kumbaga, naglista siguro ng mga, mga, what do you call this? Atraso. Una sa mga atraso na ginawa nila ay yung uh, sinabing yun ni Duterte. At maraming sumunod. But actually, matagal na pala. Matagal nang may mga iniipon-ipon itong uh, Congress. Not only Congress, but the whole government. Tungkol sa mga pinaggagawa nitong S M N I. <clears throat> So, news, fake news peddling. Yun ang uh, una, no? Pangalawa, eh ito pong mga fake documents. Imagine, business documents na isinasubmit sa mga government agencies. Magkakaiba. Fake. Ang hilig talaga nila sa fake. Yun pong uh, kanilang uh, business permit, yung sole corporation, kasi kapag yan ay sole proprietorship, yan ay sinasubmit sa D T I. Pero pag uh, corporation, sa S E C, sa S E C, Securities and Exchange Commission. Now, ang yun ay yung uh, regular na business po yun. Yung business po kasi nitong uh, like this uh, T V station, T V networks na nangangailangan ng franchise from Congress. So medyo iba, mas complicated, may mga additional documents pa. So now, Na-discovery po ngayon sa, sa pag-iimbestiga ng Congress na yung uh, documents, business documents na sinubmit ng S M N I sa Securities and Exchange Commission ay iba. Iba kaysa dito sa sinubmit nila sa Kongreso na nung uh, ipinahiningi na ipaliwanag in, ng uh, yung, yung, yung who was that congressman, tinanong kung bakit ganito, ang sagot nung abogado ng S M N I, I think it was uh, Rolex Suplico. Biruin mo naman ang sagot niya, baka raw nagkamali. Baka raw nagkamali ng pagsasubmit sa Congress. Is that acceptable? Paano kang magkakamali ng pagsasubmit ng isang papeles na this document should have contained the same, the same matters? Pareho dapat yung nilalaman ng dokumento. Bakit iba ang nilalaman nung sinubmit sa, sa S E C at iba yung laman nung sinubmit nila sa Congress? Kumbaga eh, para nilang ginagago yung dalawang ahensya ng gobyerno na akala nila hindi ito, hindi mabubuking. Di ba? Akala hindi mabubuking. Eh ngayon, nagkabukingan dahil nga sa, siguro ko, it is time para mabuking. Yung sinasabi nila na uh, yung ownership na kagaya nung uh, sinasabi nilang ownership, na ang alam naman natin, alam ng mga tao, alam ng lahat, na ang may-ari niyan talaga ay si Quiboloy. Pero ngayon, ang inilabas nilang dokumento dito sa investigation ng Congress ay iba na ang ibang pangalan na. Pero tao rin nila dahil executive pastor ng, ng Kingdom of Jesus Christ. Na kumbaga, bakit kailangang ilipat sa tao na under din naman? Under din naman ni Quiboloy. Ano yung objective? Inililigtas yung pangalan ni Quiboloy sa mga kaguluhang mangyayari.
Kasi nangyari po yung paglilipat ng pangalan ng uh, ownership uh, noong uh, twenty twenty-two, kung kailan iniimbestiga, nagkaroon ng kaso si Quiboloy sa Amerika. Yung money laundering at saka yung uh, sex trafficking, human trafficking. Ngayon, siguro, whatever the reason, para wag madama yung Kingdom of Jesus Christ at saka yung S M N I, itinransfer sa ibang tao. Now, ang, uh, <coughs> sorry, ang dapat palang ginagawa kapag uh, nasa rules, nasa rules ng uh, franchise na hindi dapat ililipat, itatransfer <coughs> ang ownership or any changes whatsoever in the original content of the franchise uh, uh, contract na hindi nagpapaalam sa Congress. Eh basta na lang nila inilipat na hindi nagpapaalam sa Congress. Isa pa, mayroon pa silang isang uh, violation. Nagkaroon din sila, nag-form din sila ng uh, kooperatiba, livelihood cooperative para sa mga members ng ng uh, Kingdom of Jesus Christ, na yun pala dapat ipinagpapaalam din sa Congress, pero hindi nila ginawa. Kumbaga, gumawa lang sila, gumawa ng mga bagay-bagay na hindi sila nang humihingi ng permiso sa dapat hingian ng permiso. Basta lang sila nag, naggagagawa ng mga bagay-bagay na hindi nagpapaalam, na yun pala ay bawal. Well, ako, as a, bilang isang karaniwang tao, ngayon ko rin lang yan nalaman na may mga ganun pala. Bueno, my goodness, Pastor Quiboloy at silang lahat dyan sa S M N I, mga, mga hindi naman sila basta-bastang tao, mga tao ito na may pinag-aralan at mayroon silang mga abogado. At isang abogado pa dyan, isa rin dating congressman na supposed to be nakakaalam ng batas, ng franchise, or all about business. Pero bakit nila ito ginawa? Alam niyo, ang dami talaga nilang violations na ginawa na ngayon lang talaga naglitawan. Ngayon lang naglitawan. Kung hindi pa nangyari itong, uh, itong uh, pagkakalat ni Celiz at ni Badoy, hindi ito lalabas. Mm.
Isa pa, ang isa pang uh, issue sa S M N I ay itong, uh, itong S M N I po ay ginagamit na instrument sa disinformation, attacks on the government, destabilization, di ba? Itong uh, programa ni ni ex-President Duterte dyan, yung sa S M N I, yung gikan sa masa, di ba ginagamit sa pang-aatake sa gobyerno? Yung panawagan sa ng civil disobedience, yung kudeta, destabilization, saan niya inaanunsyo? Di ba dyan sa S M N I? Right in front of Quiboloy. Na approve na approve siya, pumapalakpak pa. Di ba? So anong klaseng organisasyon po ito? O ito, na-take up ko na yung mga kasinungalingan tungkol sa ownership. Na ito nga po, eh, itong tungkol sa lies about ownership of S M N I, eh, pinatunayan po ni yung dating anchor nila na ngayon na nag, nag-solo na, si, si, si Mike Abe, yung uh, nag-resign. Ang, ang binabalita ng iba eh, tinanggal. Hindi po tinanggal si Mike Abe. Napanood natin yon. Ako napanood ko yun eh. Right in front of uh, the camera on national television, live, na nag-resign. Walang kaabog-abog, walang nakakaalam. Salita pa ng salita si, si Quiboloy sa kabilang linya ng telepono. Nagre-resign na si Mike Abe. At ito ngayon, nag-solo siya. Nag-YouTuber na lang siya. At least eh, nagagawa niya yung gusto niya. He has all the freedom to speak about uh, his thoughts, his ideas, everything. Hindi kagaya dun sa S M N I na para siyang uh, hawak sila sa leeg. Kung ano ang gusto ng chairman, ng may-ari na si Quiboloy, yun dapat ang susundin. Kaya yung mga nandyan sa S M N I parang mga, ewan ko sa kanila, para silang mga takot na takot. <laughs> Halatang halata eh. Pero si Mike Abe po ay iba. May sarili siyang prinsipyo, paninindigan. At siya nga po itong nagsabi ngayon na <coughs> kasinungalingan po ang talagang totoong may-ari. Kasi tingnan, basahin naman sa, makikita naman natin sa, sa mga kilos at gawa Dahil ngayon daw na hindi na <coughs> sinasabi nila na ng mga taga-S M N I na hindi na hindi na si Quiboloy ang may-ari, ay nagbablock timer na lang. Pwede ba? Sino naman ang papaniwalain nila dyan? Mag, nagba, magbablock timer. <clears throat> Ang block timer po kasi ay bumibili ng airtime. Binabayaran niya yung oras. Eh sarili niyang, sarili niyang network, magbabayad siya. Kaya si Mike Abe mismo po ang nagsabi na hindi totoo yun. Kung sila man ay <coughs> nagpalit ng pangalan ng ownership, eh sa papel lang yun. Pero sa katotohanan, according to Mike Abe, Quiboloy is the owner and the king. Parang hari daw yan dyan. O, di ba? Ngayon, isa pang, uh, isa pa sa <coughs> kaso nila ay itong mga questionable revenues. Kung manonood po tayo ng uh, S M N I, wala po tayo masyado makikitang mga commercial, commercial ads. <coughs> Yung uh, patalastas. Wala eh. Pero ang laki po na nahalungkat ng, uh, sa investigasyon ng Congress ngayon na napakalaki ng income. Kaya questionable po, tinatanong nila kung saan ang gagaling ang income nila. Ang, ang, ang isinasagot po ng abogado eh yung during the election. Eh minsan lang po magkaroon ng election. <coughs> Yung election ng twenty twenty-two. Not every time may election. Kung kumita ka man during, lahat naman ng mga T V networks ay kumikita during elections. Pero, ang election is every three years. So, saan sila kumukuha ng revenue? Doon nga po sila nabubuking sa mga pagsisinungaling. Napakalaki, by the hundreds of millions, ang income. Pero walang, wala ka namang makikitang sponsor. Commercials. Saan kumikita? Saan nanggagaling ang pera? Well, pwedeng galing doon sa Kingdom of Jesus Christ kasi ang church, di ba?
Napakayaman ng church. Pwedeng galing doon. Pero siguro ko naman hindi lang doon. Meron yan. At yan po ang iniimbestigahan sa ngayon. At hindi pa tapos ang investigasyon. Now, in connection with questionable revenues, isa pang kaso nila ay itong uh, collaboration with C G T N, itong China Global T V Network, na kasalukuyan pa rin pong iniimbestigahan, wala pa itong, uh, kumbaga eh, kinakalkal pa. Wala pang resulta. At siyempre, pilit silang nag, uh, ano, may mga rason-rason. Pero talagang questionable po ito. Dahil ang, ang, ang China, itong C G T N ay owned and operated by the Communist Government of China. At nakipag-partner dito ang S M N I. Di ba dapat parang supposed to be kung mag kung government uh, T V network, kung gusto ng collaboration, di ba dapat ang kakollaborate niya is yung T V network din ng government dito sa atin. Government to government. Kung merong ma-, mga proyekto na mga pang-cultural, mga pang, you know. Pero ito hindi. At dapat sana nagpaalam man lang sa, nagpaalam sa Congress or sa any agency ng ating bansa. Dahil nakikipag-collaborate ka sa isang, uh, lalo pa sa kalabang bansa na nang-aapi sa atin at nagpapa, isa ring nagpapalaganap ng mga fake news tungkol sa Pilipinas. Tapos makikipag-collaborate ka doon? Na according to them, ang, uh, ang agreement is promotion of cultural and government uh, uh, news. Pero kung mapanood po natin, minsan nakapanood ako, one time lang, ang palabas eh yung mga magagandang uh, istorya. Parang uh, sort of a pelikula or drama na promoting yung magagandang uh, kultura at karakteristik ng Chinese. Para ano? Para ma-inlove tayo sa kanila.
Pero according to some, yung mga sumusubaybay dito, wala naman daw <clears throat> wala naman daw ipinapalabas na tungkol sa tungkol sa mabubuti naman, tungkol sa Pilipinas. Ang pinapalabas lang yung tungkol sa China. Well, I think yung mga tungkol sa China, exchange nga eh. Ipinapalabas dito sa Pilipinas. Then yung tungkol naman sa atin, ipinapalabas doon sa China. But who knows kung talagang nangyayari yun? Sino ang magkaka-interest kaya sila na manood ng mga whatever ng mga Pilipino? We don't know. We don't know kung talagang ipinapalabas nila doon. Pero sila nagpapalabas dito. At ito nga po ang isang kaso ng S M N I na alam naman natin kung anong ginagawa ng China sa atin. Binubuli tayo, nag-spread ng disinformation tungkol sa Pilipino, worldwide, mga fake news tungkol sa atin, lalo na yung nangyayari sa West Philippine Sea. At alam na alam naman po natin ang mga nasa S M N I, all of them, ay mga pro-China. Kasi yung may-ari, pro-China. Yung kaibigan na dating Pangulo, si Duterte, pro-China. So paano hindi magiging pro-China yung lahat ng mga taga-S M N I na si Quiboloy ang hari? Na lahat ng gustong sabihin, lahat ng gustong mangyari ni Quiboloy, kailangang sundin mo kapag ikaw ay nagtatrabaho dyan sa S M N I. You are under, <clears throat> under the wings, under the umbrella of Quiboloy. Kailangan mong sumunod sa lahat ng gusto niya, mga patakaran niya, mga pulisiya niya. Kaya kita mo yung ayaw sumunod, umalis. Si Mike Abe. Umalis siya dahil ayaw niyang sumunod. Hindi niya kayang sundin. Kaya, lahat na nandyan sa S M N I, S M N I mismo is a pro-China network. So hanggang dito na lamang muna po mga kababayan kasi lahat po na ito is under investigation pa, wala pang resulta. So far, ito pa lang po ang lumalabas na mga issue tungkol sa mga kabalbalan ng S M N I. Eh, sinusubaybayan po natin ito eh. Sinusubaybayan ko po ito. At marami pa ito because B I R also is invited. Wala pa, hindi pa isinasalang ang S M N I, yung S E C pa lang. At hindi pa nga tapos ang hearing. Ang haba eh.
So, mamaya pagka-post ko nito, babalikan ko ulit yung uh, hearing doon at panonoodin ko pa rin. Okay? So, hanggang dito na lamang po muna at kung ano man ang mapulot ko sa mga hearing na yon, eh, isi-share ko po sa inyo. Ano? Mahaba na nga, oh. Nagmamamadali nga ako. Okay. Uh, thank you for watching and uh, I hope to see you in my next vlog. Peace.